Hi guys! So mao na ni. Trabaho nalat ang pobre. Kay human na ang Ramadan. Nine hours na lang duty. Ay nako. Laban lang kay pobre man ta. So mao to, mogamit tag hagdan. Di lang ta magpa-lift-lift kay second floor raman ko no. Mahiya man sad ko. So ayan. Hapit na jud ta moabot sa ground floor. Ayan na. Ayan na. Tcharam! So diri ko nagpuyo. Oh, init na siya. Ay nako. Summer na talaga guys. Tanawa, tanawa ang lugar. Ang lugar kung saan ako naroon ngayon. <laughs> Baktas gihapon ta. Layo baya ako trabahoan. Tanawa, sobra ka init. Laban lang, baktas. Grabe ka init. Saon na lang.
Pagkainita ba? So, adi na ko guys. Abot na ko, di ba? Kalayo sa ko trabahoan. <laughs> Likod ra. Tsere. So, mao na ni. Di ana ta. Di ana jud ni. Gamit na tag lift. Kay aron dili ta maghingal. Pero ate ra oy kay first floor ra man ko. Di ba nga? Duol ra kaayo. Ayan, hapit na ta. Tsere! No, di ba nga seryoso si Madam Auring. So, diri ko guys, nagtrabaho sa clinic. Nami derma, laser, dental. So, mauna na mag time in sa ta ha. O, di ba nga? Late pa ng one minute ha. <laughs> Pero okay ra na oy kay daghan ba
Extra hours charis. So, mao na ni. Musulod na ta. Musulod na ta sa sterilization. Ako na sterile ako tagway charis.